Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo, para sa ika-18 ng Marso, 2025. Ngayon ay isang araw na puno ng kakaibang enerhiya na maaaring magbigay ng bagong direksyon sa iyong isipan at damdamin. Sa ilalim ng impluensya ng buwan na kasalukuyang nasa Scorpio, maaaring maramdaman mo na parang may udyok sa iyong kalooban na tumawid sa mga hangganang matagal mong kinatatakutan o iniiwasan. Ito ay maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon na gawin ang mga bagay na matagal mo nang pinag-isipan subalit hindi mo pa nagagawang simulan. Ang damdaming ito ay maaaring maging tila kakaiba o hindi komportable sa simula, subalit ito ay paanyaya ng kalikasan upang lumabas ka sa iyong comfort zone at tuklasin ang mga posibilidad na nasa labas ng iyong karaniwang pananaw. Sa halip na labanan ang pakiramdam na ito, subukan mong yakapin ito at pagnilayan kung ano ang nais nitong iparating sa iyo. Ang araw na ito ay nagdadala ng mensahe ng muling pagkatuto, isang paalala na sa bawat pagsubok o balakid na iyong kinakaharap ay mayroong nakatagong aral na naghihintay na matuklasan. Maaaring maramdaman mong tila paulit-ulit na lamang ang iyong mga gawain o parang hindi ka na umuusad sa iyong mga layunin. Ang mga ganitong pakiramdam ay maaaring magdulot ng pagkabagot o panghihina ng loob. Subalit tandaan na ito ay hindi palatandaan ng kabiguan kundi isang paanyaya upang maghanap ng mas makabuluhang paraan upang harapin ang iyong pang-araw-araw na buhay. Sa bawat ulit ng gawain ay may pagkakataong matuto at maging mas mahusay, isang hakbang tungo sa iyong personal na pag-unlad. Subukan mong hanapin ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon, kahit sa mga simpleng gawain. Ang simpleng pag-aayos ng iyong mga gamit, pagdadagdag ng bagong elemento sa iyong trabaho, o pagsubok ng bagong diskarte, ay maaaring magbigay ng bagong sigla sa iyong araw. Ang impluensya ng Scorpio ay nagbibigay rin sa iyo ng mas matalim na pag-isip ngayong araw.
Maaaring mapansin mong mas madali mong nakikita ang mga detalye na dati ay hindi mo nabibigyang pansin. Ang iyong pag-unawa sa mga sitwasyon ay maaaring maging mas malinaw, na nagbibigay sa iyo ng kakayahang makita ang mga solusyon sa mga problemang matagal mo nang sinusubukan ayusin. Sa pamamagitan ng iyong matalas na kaisipan, maaari mong mapansin na may mga bagay sa iyong buhay na nangangailangan ng pagbabago. Maaaring ito ay kaugnay ng iyong trabaho, relasyon, o personal na mga layunin. Huwag kang matakot na gamitin ang iyong katalinuhan upang gumawa ng mga desisyong makakatulong sa iyong paglago. Ngayong araw, mahalagang makinig ka sa tinig ng iyong intuisyon. Sa kabila ng mga abala o kaguluhan sa paligid mo, ang iyong panloob na boses ay magsisilbing gabay upang makita mo ang tamang landas na dapat mong tahakin. Kung may mga sitwasyon na tila nagdadala sa iyo ng pagkalito, pagdududa, o kawalan ng direksyon, huminto sandali at tanungin ang iyong sarili kung ano ang tunay na mahalaga sa iyo. Sa pamamagitan ng pakikinig sa iyong intuisyon, magagawa mong gawing hakbang patungo sa tagumpay ang mga pagsubok na iyong kinakaharap. Ngayong araw ay nagdadala rin ng paalala na ikaw ay may likas na pagkamalikhain. Sa kabila ng mga balakid o pagod na maaari mong maramdaman, tandaan na may kakayahan kang lumikha ng mga bagay na makakapagpasaya sa iyo at sa mga taong mahalaga sa iyo. Subukan mong maglaan ng oras upang magpahinga at bigyan ang iyong sarili ng kalayaang mag-isip, magpahayag, at maglikha ng mga bagay na tunay na nagpapasigla sa iyong diwa. Sa ganitong paraan, maaari mong maramdaman ang pag-usbong ng bagong inspirasyon na magdadala sa iyo ng mas malaking kagalakan sa mga susunod na araw. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay berde at asul. Ang berde ay sumisimbolo ng pag-unlad, kasariwaan, at kasaganahan. Ito ay nagbibigay ng enerhiya na nagtutulak sa iyo upang manatiling positibo kahit sa mga hamon ng buhay. Ang pagsusuot ng berde o pagkakaroon ng mga bagay na may ganitong kulay ay makakatulong upang mapanatili ang iyong sigla at balanse sa buong araw. Samantala, ang asul ay sumasalamin sa kapayapaan, katahimikan ng isipan, at malinaw na pag-isip. Sa pamamagitan ng kulay na ito, mas madali mong makikita ang tamang direksyon, kahit sa gitna ng mga kaguluhan o kalituhan. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 5, 11, at 22.
Ang 5 ay simbolo ng pagbabago at kakayahang mag-adapt sa mga bagong sitwasyon. Paalala na ang kakayahang maging flexible ay mahalaga upang makayanan ang mga hamon ng buhay. Ang 11 ay isang numero ng inspirasyon at malikhaing enerhiya. Nagbibigay ito ng lakas upang mahanap mo ang mga solusyon sa mga bagay na matagal mo nang sinusubukan ayusin. Samantala, ang 22 ay nagdadala ng mensahe ng balanseng tagumpay, paalala na sa pamamagitan ng pagtitiyaga at tamang pagplano ay maaari mong makamit ang mga tagumpay na iyong inaasam. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paggawa ng mga bagay na makakatulong sa iyong paglago bilang tao. Subukan mong maglaan ng oras upang magsulat sa iyong journal, magbasa ng aklat na nagbibigay inspirasyon, o maglaan ng oras para sa tahimik na pagninilay. Sa paggawa ng mga bagay na ito, magagawa mong makahanap ng mas malinaw na direksyon sa iyong buhay at mas magiging determinado ka sa pag-abot sa iyong mga pangarap. Sa pagtatapos ng araw na ito, tandaan na ikaw ay may kakayahang lumikha ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Sa bawat desisyong iyong ginagawa, sa bawat pagsisikap na iyong ibinibigay, ikaw ay patuloy na lumalapit sa tagumpay. Magtiwala ka sa iyong sarili, sa iyong kakayahan, at sa mga aral na natutunan mo sa bawat karanasan. Ang iyong landas ay patuloy na hinahabi ng iyong mga pagsisikap, at sa tamang panahon, makikita mo kung paanong bawat hakbang na iyong ginawa ay nagdala sa iyo sa tagumpay na iyong pinapangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.